Dito, dito simbahan ta.
Asa? Chin chin ah.
Si Kon diri ko si Aliw.
Isang aliw? Nindot yan yung ilang ano, barangay no, limpyo. Ano hindi niya panglabog agwan, basura?
Bugo. Bugo.
Sa bahay.
Itaagaw ng tatay.
Unsa?
Mabalik ay mo tatay te.
Unsa?
Balik na po kuno bike pa ikson pa paribol ko.
Yan balik bay? Ah.
Hala.
Kuan na ilang eh.
Bakit tao dire? Kasi ko ano sila mahut ng sila Bogo. Central.
Oh, din din.
Di ko trabaho sa gaya next year ko na diri sa sila.
Next year, ngayon na.
Ngayon na. Di mo sugot. Di mo sugot kay.
Si Miana?
Gusto ko kasama ko pamilya ko.
Tiya. Oo. Papaya. Yung papaya din no? Ngaway kuha ah.
Kaya sana nga kahoy be.
Kani.
Aure. Ay, aure ten.
Unsa man Chin? Wa na di na kalit di na kaibaw.
Kani. Kulo.
Aure na, aure. Akin, ni kulo ni kulo.
Kulo.
Ito ano to?
Kulo.
Ano po? Nakakain ba yan?
Bread, ano, breadfruit tree. Makakain yan pagka nahinog, di sinasaing yan, sarap niyan eh.
Ang saging oh.
Kana sen, wala na kailan mo kahoy dyan?
Yung next page pala, kala ko, ano, may motor.
Ang eucalyptus tree kasi amoy ano siya eh. Amoy Efficascent. Pero pare-pareho yung tsura eh.
Bakit ano ba yan?
Naitim daw yung ano niya na.
Ay, nalimutan ko mag-toothbrush.
<laughs> Okay lang kasi tayo-tayo pa lang. Mamaya. Hindi
Ang ka kuan bon.
Ito, Chen, anong kahoy ito, Chen?
Bundok.
Ito. Ito, Chen.
Ay, bayabas.
Oh.
Ito, ano to, langka ata.
Ang nice ang tagkong kuan nang kay kanang season ba sa fruit. Karon kay di man lagi season.
Ano to, ba't ganito?
Uy, huwag yan, makati yan.
Ndrit, makati ndrit.
Langas ata yan.
So ito, hindi ko alam, baka noong pandemic, ano pa, off-road pa to. Pero ginawa na yung ano, yung diversion. So ito, yung diversion.
Pawisan na siya.
Mga less than 5
Delikado pala sa landslide.
Di ato sa kuan.
Syukat ang buntok.
Dungon.
Di sa
Lunoy.
Oh, nganhi maghapon. Pwede maghapon ka mulusot. Pwede makamulusot nganhi. Oh, kay dungon man eh naglusot.
Dada sa naman sila sa Divisoria mo gawas la na sila sa
May tanglad ah.
Tanglad ba yan?
Mga tanglad ba yan?
Oo nga, tanglad. Tanglad na.
Kukod man siguro na te, no?
Ha?
Kukod ba na de?
Oh, may naamoy akong tanglad. Di naman.
Di na ma landslide, Chen. Ayan.
Di wa man nagilan. Di man na gilan sa Ante Gina murag dito di bitaw nila kuan.
Ah.
Kay humuha nila scrap.
Grabe oh. Taas ah.
Nakapasok, nakapaglagay ng backdoor, nakuha yung mga info, biglang binenta nila. Ah, lapit na ta.
Hapit na sa Siargao.
Parang client ang nagbubukas. Habang nakikita siya, Siargao. Parang ganun lang. Bugaw.
Lakas ng papaya dito ah.
Nakapasok na yung account ng backdoor.